Happy birthday talaga to me.
<laughs> Oo naman, happy birthday, Kuyang Paslit! <laughs> At dahil dyan, oras na para sa Big Hug ng Agapito!
Gagawa ko ng paraan para ikaw at yung buong pamilya mo ay makaalis sa barangay ko.
Hindi mo pwede gawin yan, ha? At huwag mong pagsalita ng ganyan, anak ko. Kung hindi, ako makakalaban mo! Nak, sorry, anak. Patawarin mo kami ng nanay mo.
Ay, ampun lang pala ako.
Lagi mong tatandaan. Kahit anong mangyari, kahit saan ka pa nanggaling, ikaw pa rin ang anak namin. Ikaw si Rambo Agapito. Anak, tara, uwi na tayo.
Namimiss na kita, Tay.
Kiramay ako, boy.
Boy, ang sakit na talaga. Di man ako nakapagpasalamat sa kanya. Sa lahat ng binigay niya. Sa lahat ng tinuro niya sa akin. Boy.
Boy,
Boy.
I'm sure naiintindihan ni Tito Gregory yun.
Boy. Di ako nahirapan tanggapin itong kondisyon ko dahil kay tatay. Dahil hindi niya pinaramdam sa akin na iba ko. Pero ngayon, wala na. Wala na siya. Uy, boy, wala na. Wala na.
Rambo? Pasensya ka na. Ngayon ko lang naalala. Ito pala yung ibang gamit ni Mang Gregory.
Rigor?
Etong papel na to. Dalhin mo to kay Rambo. Sabihin mo sa kanya ang totoo.
Rigor? Ano? What? What?
Mali lang ako na naisip.
Wala pala akong mapapala sa'yo. Pero alamin mo na rin, bago pa kumalat at malaman ng iba. Ha? Ha?
Hindi niya pwedeng malaman dahil involved si Albert. Pero ano nga kaya ang laman ng papel na yon? Anong itinatago nina Albert at Gregory?
Kuya to.
Buksan mo kaya, boy.